Sa ngalan po ng aming uh, sekretary na si Proceso J. Alcala at ng aming direktor na si Clarito M. Baron, kami po ay nagpapasalamat sa Net uh, twenty-five, lalong-lalo na sa programang APRUB, sa pag-imbita nyo sa amin dito sa inyong programa upang maihatid at uh, mailahad ang aming mga programa at serbisyo sa ating mga mamamayan. At kung meron pa po kayong karagdagang katanungan, mangyaring uh, tumawag po kayo sa five two five, three four seven zero. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa programang itong APRUB. Ah, dahil sa programang ito, ah, malalaman ng mga Pilipino kung ano ang mga nangyayari sa programa ng mga gobyerno at ah, hindi lang sa mga kung ano-anong bagay na trivial, pero talagang serbisyong totoo. So sana ipagpatuloy ninyo itong programang APRUB. Maraming salamat.
One of the exciting parts of the program, yung pinramis natin na walking tour, and of course with us is Mister Billy Malacura, ang Education Officer ng Metropolitan Museum of Manila. Billy, magandang hapon sa'yo.
Good afternoon.
Ang ganda-ganda naman ng inyong tagline, sa pagitan ng mga landas. Pag in-English natin, to scale the past and the possible.
And the possible is...
Could you tell me a little bit about this?
Okay, so this uh, latest exhibition presented to our Filipino audience by the Metropolitan Museum, the Philippine Contemporary, is an attempt to present Philippine art history.
Mm. Aha.
So kaya siya nilagyan ng uh, tagline na sa pagitan ng mga landas because it presents a discussion on the past, the present, and the possible.
Aha. And the possible.
Yes.
Yung emerging pa.
Yes.
Okay, now over here, I can see meron dito nakalagay, Abot Tanaw Horizon, nineteen fifteen nineteen sixty-four. Ano ang relevance nito?
Okay, so gaya na nabanggit ko, since this is a, a narration of Philippine art history, um, it starts the exhibition at nineteen fifteen.
Mm-hmm. Okay.
Although, dito pa lang sa ating uh, wall text, it already gives us an idea na ang sining ng mga Pilipino dates even before the Spaniards arrived.
Mm-hmm.
Yung paglikha ng mga imahe, ng mga larawan is something that's been in the Filipino consciousness and context bago pa dumating ang ating mga dayuhan.
Right. Aha.
At uh, sa nineteen fifteen, nandito na yung pagsisimula ng uh, visual arts, and uh, inside this gallery, meron tayong uh, mga masterpieces from two school of uh, thought and art movement.
Mm-hmm. Mm-hmm. Aha.
Um, our audience would actually fall in love with the works of uh, the master Fernando Amorsolo and Right side by side with the works of the father of Philippine Modernism, Victorio Edades.
Mm-hmm. Yes. Ayun.
So the narrative ay uh, busog na busog sa mga larawan at sa pag-uusap sa pagitan ng mga likhang sining.
And speaking of busog, I like how uh, the Metropolitan Museum started this, no? Merong Tagalog, merong Ingles. So, gusto mo ng Tagalog, narito. At gusto mo ng Ingles, nandyan din. Kahit ngayon tagline ninyo, I really, really love the tagline, to scale the past and the possible, sa pagitan ng mga landas.
Ng mga landas.
Mga kaibigan, let's take a walking tour of the Metropolitan Museum.
Yes.
Kasama natin, of course, si Mister Billy Malacura, ang Education Officer ng naturang museo. Okay, we have here a, a fascinating piece, no?
Yes.
This comes from nineteen fifty-seven.
Yes.
Okay?
So this entire stretch ay nagpapatuloy lang nung kwento na sinimulan dun sa loob from nineteen fifteen, which is actually the emerging um, artist of that period na kung mapapansin natin sa kahabaan pang ito ay nagsisimula na ng bagong movement.
Right. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
No? Kasi nga naman, yes.
Nababago na siya. Okay, may pinanganganak ng bago.
Oo.
Okay?
Dati, tandaan natin na ah, isang bahagi ng kasaysayan ng sining sa Pilipinas ay yung conservative.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nakita nga natin sa loob yung mga likha ni ah, Fernando Amorsolo na classical.
Mm-hmm.
Ibig sabihin kapag ka ikay pininta ni Amorsolo, kuhang-kuha ang detalye. Ang mata, ang ilong, ang kamay, ang buhok, kuhang-kuha ang detalye.
Right. Right.
Pero ito ay bigla-bigla na rin uh, nakikita nga natin, nag-iiba, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Right.
Nagkakaroon na ng ibang influence, no? Ah, marami din sa mga Pilipinong manilikha ng sining ang nagkaroon ng pagkakataon na makapag-aral at uh, makapamasyal sa ibang mga bansa, lalo na sa Europa, at doon, nakuha nila yung ibang mga influences from Western artists.
Mm-hmm. Right.
At yan ang nakikita natin sa hanay na ito ng mga paintings.
Mm-hmm. Okay. Now, let's not just talk about paintings. We have this piece here also, no? Piece of art na made of metal. Okay, could you could you tell me something about this?
Yes. Okay. Ah, bahagi din ng pagkukwento natin, no? Hindi lamang ah, ah, wall-bound images, no? Gaya nga na nabanggit nyo, no? Meron tayong mga sculptural pieces.
Yes.
At ah, para sa ating mga viewers, no, nakamamangha din na mula sa mga konserbatibong sculptures na tao, plaster, no, mga statwa, nag-iiba din.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon nakikita natin mga sculptures na para nga sa iba, eh, nakamamangha dahil hindi nila aakalain na ang bakal, pag inassemble mo ng ganito, may kwento ba siya?
Mm-hmm.
Ano ang kwento niya? At maaaring may ibang magtanong din na, sining bang maitatawag ang ganitong likhang sining?
Right. Right.
Pero ah, sa likod ng bawat ah, dibuho o eskultura, andun kasi yung pagpapahayag ng manlilikha ng sining na maaaring ang isang viewer, makuha niya agad kung ano yung sinasabi ng artist, pero maaaring ang viewer din ay may ibang pagbasa.
Mm-hmm.
Doon, doon.
Because art is very personal, di ba?
Yes, exactly.
There's no uh, wrong or right way of appreciating it, di ba?
Mm.
At saka merong pieces of art talaga na uh, appeals to you, may not appeal to somebody else.
Yes. Yes.
So, so it's really, really very personal.
Oo.
Okay?
Totoo yan. Maidagdag ko din, no? Um, kaya nga ang slogan din ng uh, Metropolitan Museum is uh, Art for All.
Mm-hmm. Right.
No? Dahil, ah, yes, kasi nga um, ito ay nagsimula noong nineteen eighty-six, um, kung saan uh, nagbago din ang uh, movement dito sa Metropolitan Museum.
I love that. <laughs> Mm-hmm. Mm-hmm.
Mabanggit ko na mula nang itatag ang Metropolitan Museum noong nineteen seventies, no, ito ay venue for international art.
Right.
Noong eighty-six, pumasok na ang Philippine art, dinala na namin ang slogan na Art for All.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasabay nito, pumasok na rin ang bilingual approach, gaya na naturo natin kanina na Filipino at English na ang ginagamit na wika sa exhibition.
Right. Right.
Minsan nga may pagkakataon din nagiging trilingual pa.
Yes.
Depende sa mga exhibition na itinatampok dito.
Right. So may mga naka-feature na ibang mga foreign artists at saka groups, nag-a-adapt din ang Metropolitan Museum.
Yes.
Now, uh, when you talk about uh, the uniqueness of this museum, kasi there are so many museums around, pero ang kaibahan nitong museum na to, now, no, especially now, ay uh, yung span ng, uh, ng yung genre ba na ipinapresent ninyo ngayon.
Mm-hmm. Yes.
What do you think is the uh, relevance of doing that? Bakit, di ba, yung ibang museum, ganitong genre muna, ganito, mga impressionist, expressionist, ganyan.
Mm-mm.
Pero here, it's everything actually, no?
Yes.
Kahit yung modern na modern na, and you even have a portion here dealing with the digital stuff.
Yes.
Why, why did you do that?
Ah, mahalagang ah, tingnan din natin na ang Metropolitan Museum ay isang art museum.
Mm-hmm.
So, hindi kami nakakiling sa mga memorabilia, hindi rin kami nakakiling sa mga historical figures, pero dahil art museum kami, nagagawa namin pagsama-samahin ang mga ito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At maliban doon, maganda din na mabanggit natin na ang sining ay sumasalamin sa buhay ng tao.
Okay. Right.
At dahil dito, malaking Oo, sumasalamin sa buhay ng tao.
Oh, I so like that. I really, <laughs> really like that. Yes.
At malaking bahagi nito ay ang pagbabago, change.
Right.
No? So kung ang sining, ang art movement, nagbabago dahil sa pagbabago na rin ng lipunan, ng tao, ng kanyang mga sensibilities, mahalaga din na naipapahayag natin yun sa likhang sining at naipipresenta natin sa publiko.
Mm-hmm. Mm-hmm. Right.
Gaya na nabanggit niyo, naobserbahan niyo dito sa aming exhibition, iba-ibang art movement, iba-ibang art forms, iba-ibang art periods.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No? Kaya sa mga tao na sa tingin nila ay hindi pala nauunawaan ang sining sa Pilipinas, pasyalan ninyo ang exhibition na ito dahil mahirap kasi kung binabasa lang natin ang kasaysayan, ang history.
Correct. Correct.
Sa exhibition na ito, visual presentation talaga.
Right.
Nakikita mo ang kasaysayan ng sining sa mga gawa o likha ng mga sikat ng mga Pilipino at uh, yes, mga bago.
Emerging.
At ayan ang nakakatuwa ngayon, no, dahil uh, Kung mapapansin natin, hindi lamang sa Pilipinas ang pagtangkilik, maging sa Timog Silangang Asya,
Right. And even internationally.
pwede kong sabihin pinagkakaguluhan ang mga likhang sining ng mga contemporary o mga baguhang mga manlilikhang sining.
Uh-huh.
So, very promising.
Right.
Very promising ang potential natin mga Pilipino. And I guess, mahalagang mabanggit din dito na yung mga bagong manlilikhang sining ay na-imbibe ito. Salamat din sa kasaysayan, no, sa history ng ating uh, art forms.
Right. A lot of uh, the artworks, no, na uh, pwede natin sabihin na uh, inappreciate overseas, may kinalaman sa ating history, sa political upheavals.
Yes.
So, ito ay um, integral part din ano, ng ating history as we do and as we appreciate and as we push forward art, tayo ay, we are being part of history.
Yes. Exactly. Na totoo yun.
Okay.
Ah, maganda nabanggit nyo nga yun, no, na ang mga likhang sining, mga pagpapahayag yan ng mga bahagi ng ating kasaysayan, no?
Mm-hmm. Right.
At ang nakatutuwa dahil nga pwede nating masabi masyadong marami ng pinagdaanan ng mga Pilipino, may malalim, may masakit, no?
<laughs> Yes.
Kaya maaaring nga magulo, no?
May magulo. Yes.
Itong mga ah, matatawag na idiosyncrasies ng ating ah, lipunan ay ah, kung tutuusin nagpapalusog at nagpapataba doon sa ating mga art forms.
Right. Right.
Kasi nakikita natin na ang dami-dami niyang ikinukwento.
Mm-hmm.
At ako, kung ako tatanungin, maaari din na masabi na ito marahil ang dahilan kung bakit maraming mga bansa ang tumatangkilik sa, sa ating sining dahil nga ang dami niyang pagpapahayag.
Mm-hmm.
Hindi lamang, ah, oo, hindi lamang kung ano yung face value o na, yung nababasa mo sa unang tingin.
Busog kasi siya eh. <laughs> Right. Right.
Pero kung babasahin mo yung buhay ng manlilikhang sining, yung panahon kung kailan niya ginawa ito, yung kwento sa paggawa nito, yung mga materyales na pinili sa paggawa nito, ang dami-daming layers, no, na kung sa unang tingin, maaaring hindi mo makuha, pero dahil nga sa pagpapahayag, no, uh, unti-unti mo ito na-decode, no?
Mm-hmm. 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 Right.
At mapapansin din natin na nag-iiba din yung mga medium, no?
Right.
Um, it's very interesting, lalo na sa mga batang pa audience ng Metropolitan Museum, no, na kapag nakakita sila ng mga ganitong likhang sining, they feel na, ay, kutsara yun eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nakikita ko yan sa bahay, no?
Right.
What is something ordinary becomes extraordinary.
Mm-hmm. Becomes extraordinary and acquires a new meaning.
New meaning dahil nga doon sa pagpasok ng expression at uh, pagpapahayag ng manlilikhang sining.
Right.
Kaya maaaring masabi din natin na every one of us can really tap into the artist within us.
Right. There is an artist between uh, between, you know, you and I right now, and there's an artist within me and within you.
Definitely. Yes.
Now, I would like to see the uh, the more modern uh, art forms, ano. Mga kaibigan, samahan niyo kami ni Billy Malacura, ang Education Officer ng Met. Doon po tayo sa kabilang side ng museum.